Sa gitna ng makulay na lungsod ng Barcelona, isang Pilipino ang nanggugupit hindi lang ng buhok, kundi pati ng mga hadlang sa pagitan ng pangarap at realidad. Matapos magtagumpay sa pagtatayo ng sarili niyang barbershop, lumipat siya ngayon sa mas maliwanag na lugar, isang simbolo ng patuloy na pag-unlad ng kanyang negosyo at pangarap sa ibang bayan. Mula sa simpleng pangarap, ngayon ay matagumpay na negosyo na ang kanyang barbershop na patuloy na lumalago at nagbibigay serbisyo hindi lamang sa mga Pilipino kundi pati na rin sa mga lokal na residente. Sa gitna ng abalang lungsod ng Barcelona, makikita ang barbershop ni Paul, isang Pinoy na nagsimula sa maliit na espasyo, ilang taon na ang nakakalipas. Sa kanyang sipag, tiyaga at malasakit sa kapwa, mabilis na nakilala ang kanyang barbershop sa komunidad. Dahil patuloy na pagdami ng mga customer, lalo na mula sa lumalaking Filipino community, napilitan si Paul na humanap ng mas malaking lugar upang mas maayos na mapagsilbihan ang lahat. Ang bagong barbershop ay may mas modernong kagamitan, mas maraming upuan, at isang espasyo kung saan pwedeng magtipon at magkwentuhan ang mga kababayan. Bakit mo naisipang magpalaki ngayon ng, ng lokal?
Ang inspirasyon ko, sir, ay upang lumawak pa ang ang kaalaman sa paggugupit sa barber at hindi lamang sa barber kundi magkak meron kaming mga ibang i-offer sa mga kababayan natin, lalong-lalo sa mga nasa Barcelona.
Ibinibida din ni Paul na ang mga bagong serbisyo ng kanyang bagong bukas na barbershop.
Nag-offer din kami ng mga reband kasi meron tayong kasamang napakagaling na hairstylist, hairdresser.
Mm-hmm.
Ay ino-offer namin mga reband, lahat ng mga pangbabae, mga babae na gustong gumanda, gustong mabago ang kanilang itsura, lalong bumata.
Dahil marami mga okasyon.
Oh, lalong-lalo na ngayon, sir, ma- malapit na ang December, kailangan magpaganda.
Tunay ngang kahanga-hanga ang ating mga kababayan na kahit saan dalhin ng kapalaran, taglay pa rin ang sipag, galing at pusong Pilipino.
Ah, sa tingin ko super proud ako kay Kuya sa mga narating niya rin. Alam ko rin yung ibang pinagdaanan niya at alam ko na marami talaga nagtitiwala kay Kuya kasi super galing talaga ni Kuya. Super satisfied.
Punta lang po kayo sa aming munting gupitan o sa ating salon o barbershop.
Matatagpuan ang ating salon o barbershop dito sa Calle Tigre, uh, twenty-two, Barcelona, Spain, mga, mga kaibigan, mga mahal naming mga kababayan na nasa Barcelona. Ipinag-aanyaya po namin sa inyo na inyo pong subukan ang mga magic hand namin. Kumbaga, yung mga kamay namin na hinahanap-hanap ng mga nakasubok na sa amin.
Mula sa Barcelona, ito si Creo T V para sa Katambayan Channel.